Sino ang mag-aakala na ang mga masasamang laban ay hindi nangyayari sa mga battlefield, ngunit sa loob ng mga pamilya? Lalo na pagdating sa mana. Iyon mismo ang natuklasan ng isang babae kapag nahaharap sa isang misteryo na tila diretso sa isang nobelang tiktik, saan ang mga kayamanan na naiwan ng kanyang minamahal na lola. Ang sagot, pagdating nito, ay walang katotohanan tulad ng inihayag nito. Isipin lamang, nawalan ka ng isang taong mahal mo ng malalim, nagmamana ka hindi lamang ng mga alaala, ngunit ang mga bagay na nagdadala ng mga kwento, at bigla silang nawawala na parang sa pamamagitan ng mahika. Ito ang nangyari kay Tia pagkatapos ng pagkamatay ng kanyang lola, si Elizabeth, isang babae na nakatuon sa kanyang buhay sa pagkolekta ng mga hindi mabibili na piraso, mula sa mga lumang orasan na minarkahan ang oras ng mga henerasyon, upang maselan ang porselana na kumikinang tulad ng mga hiyas sa mga bintana ng shop. Lahat ay dapat maging kanya. Ngunit ang katotohanan, tulad ng alam natin, mahilig maglaro ng mga trick. Sa una, ang lahat ay tila walang kasalanan. Ang biyenan na si Gian ay lumitaw tulad ng isang tagapag-alaga ng anghel na nag-aalok ng tulong sa pag-aayos ng mga gamit ng namatay. "Bata ka, marami kang dapat alalahanin," sabi niya na may isang matamis na ngiti, habang iniimpake niya ang bawat piraso na may halo seremonyal na pangangalaga. Si Tia, nagpapasalamat at nasasabik sa kalungkutan at gawain, tinanggap ang tulong ng hindi pinaghihinalaan ito. Pagkatapos ng lahat, sino ang maghinala sa isang ina ng pamilya, palaging matulungin? Ang mga unang palatandaan na may mali ay dumating bilang isang bulong. Isang araw, kapag bumibisita sa kanyang biyenan upang makakuha ng isang recipe, nakita ni Tia sa istante ang set ng porselana na ginamit lamang ng kanyang lola sa mga espesyal na okasyon. "Ah, iyon. Itinago ko ito para sa pag-iingat," paliwanag ni Gian, na may isang tono ng boses na hindi tumutugma sa kanyang karaniwang kontrol. Makalipas ang isang linggo, ang isang larawan sa social media ay nagbuklod ng hinala, ang mga pilak na kandila ng kanyang lola, ang parehong mga sumumpa na si Tia ay huling nakita niya sa bahay ng namatay. Na pinalamusyan na ngayon ang talahanayan ng Christmas ng ina, na may caption, "Walang tulad ng Shine of Family Heirlooms," upang magdagdag ng kagandahan sa pista opisyal. Iyon ay kapag nagyelo ang puso ni Tia. Hindi lamang sila mga bagay, ang mga ito ay mga fragment ng isang buhay, ng isang kwento na pag-aari niya. Ang orasan ng dingding na nagmula sa kanyang lola, ang birch inlaid music box na binuksan ng kanyang lola upang ipakita lamang sa kanya ang mga baso ng kristal na may mga detalye ng ginto na kumislap sa kandila. Ang lahat ng ito, ayon kay Gian, ay pansamantalang key sa ilalim ng kanyang pangangalaga. Ngunit ang i-pansamantalang key ay tumagal ng mga buwan, at ang mga dahilan ay dumarami tulad ng mga ants. Mas mabuti sa ganitong paraan, bata ka pa rin upang alagaan ang mga bagay na ito, isang araw ay magpapasalamat ka. Gusto ko lang protektahan kung ano ang iyo.
Maging ang kanyang asawang si Dennis, na dapat na maging kaalyado niya, ay una nang nag-aalangan. Gusto lang tumulong si Nanay, Tia. Gumagawa ka ng isang malaking pakikitungo sa wala, anya, pagod mula sa isa pang paglalakbay sa trabaho. Tulad ng kung ang pagkakanulo ay isang bagay lamang ng pananaw, na para bang ang kanyang karapatan sa kanyang sariling pamana ay maaaring makipag-ayos. Ngunit si Tia ay hindi walang muwang. Alam niya na kapag ang isang tao ay masyadong iginiit sa pagprotekta, kung ano ang hindi sa kanila, karaniwang dahil ito ay isinasaalang, alang na nila ito na pag-aari. Gamit ang pasensya at isang malusog na dosis ng katigasan ng ulo, hinanap niya ang isang abogado. At ang katotohanan, pagdating, ay nagpapalaya, ang batas ay nasa tabi niya. Ang mga bagay na iyon ay hindi pautang, hindi sila pinapaboran, sila ay kanya, panahon. Walang ti pansamantalang pag-aalaga na nabigyang katwiran na maling pag-apruba. Sa pamamagitan ng isang detalyadong listahan sa kamay at katiyakan na ginagawa niya ang tamang bagay, hinintay ni Tia ang oportunidad na sandali, si Dennis sa labas ng bahay, ang kanyang biyenan lamang, at isang susi ng kotse na hindi kanya-kanya, ngunit ito ay magsisilbi ng perpekto. Ang paghaharap ay bilang teatro dahil ito ay mahulaan. Si G N, na nakikita siyang determinadong pumasok, sinubukan ang lahat, ang drama ng sakit sa kanyang dibdib, ang luha ng buwaya, ang apela sa pasasalamat. Paano mo ito magagawa sa akin? Siya whimpered, habang si Tia, walang kaparis, nailigtas ang piraso mula sa piraso ng pagtatago na naisip ng kanyang biyenan. Ang bawat bagay na natagpuan ay tulad ng isang suntok sa tiyan ng kasinungalingan, ang mga kandila na naibalik, ang orasan na ikailangan ng mga pagsasaayos, ang kahon ng musika na maaaring masira sa iyong tahanan. Ang alibi ni Gian ay gumuho ng, sa isang angkop na galit, kinuha niya ang telepono at tinawag ang kanyang anak na lalaki, na sumisigaw ng hysterically, "Anak, pumasok siya rito at kinukuha niya ang mga bagay na ninakaw ko sa kanya." Ang mga salita ay lumabas tulad ng isang shot, nang walang filter, nang hindi tumalikod. At ang pinaka-ironic, ang telepono ay nasa speakerphone. Ang tugon ni Dennis ay isang hatol, "Nanay, kung ninakaw mo ito, may karapatan siyang ibalik ito. Ibalik ito at humingi ng tawad. Pagod na ako sa paglilinis ng iyong mga gulo." Ang katahimikan na sumunod ay bingi. Si Gian Pale ay sinubukan na mag-recant, ngunit huli na. Sa wakas nakita ni Dennis ang farce. "Tia, kunin ang lahat. At ikaw, ina, ay hindi na makagambala sa aming buhay." Sa susunod na dalawang oras, habang ang mga bagay ay bumalik sa kanilang nararapat na lugar, si Gian ay humalili sa pagitan ng mga nakalulungkot na kahilingan at pagtatangka sa negosasyon.
Hindi bababa sa iwanan ang mga candlesticks, ipinakita ko na sa kanila ang lahat, humingi siya, na parang ang halaga ng mga bagay ay sinusukat ng mga gusto sa social media. Ngunit ang pinakamasama ay darating pa. Nang buksan ang likod na aparador, natuklasan ni Tia ang isang tunay na arsenal ng pagnakawan, mga kwadro na gawa, figurine, kahit isang matandang samovar na hindi na niya naalala na umiiral. Ito ay hindi lamang ilang mga bagay. Ito ay isang masalimuot, binalak, halos kumpletong pagnanakaw. Ayaw ni Gian na ipanatilihin ang mana, nais niyang panatilihin ito. Sa huli, ang hustisya, na hindi nakasalalay sa mga korte, ngunit sa katapangan at pagpapasya na naig. Nabawi ni Tia hindi lamang ang kanyang mga pag-aari, ngunit isang bagay na mas mahalaga, ang katiyakan na, kung minsan, kailangan mong ipaglaban kung ano ang sa iyo. Kahit na ang labanan ay laban sa isang tao na hindi mo inaasahan. Ngunit kung ano ang proseso ng pag-alis ng mga bagay na isiniwalat ay higit na nagbubunyag at umiikot. Hindi lamang pinaghiwalay ni Gian ang mga piraso na may masusing kasakiman, dinala niya ito sa isang appraiser na nagpaplano na ibenta ang bahagi ng mga ito upang tustusan ang pagkukumpuni ng kanyang sariling bahay. Mas masahol pa, ikinakalat niya ito, kabilang sa mga kakilala, na ang mga ito ay mga heirloom ng pamilya na minana mula sa kanyang lola, isang kasinungalingan na walang kamali, mali na kinakalkula. Nang ang huling item ay naload sa kotse, tiningnan ni Tia ang isang huling biyenan na walang laman na apartment. Si Gian, na nakaupo sa kanyang armchair, ay bumubulusok tungkol sa kawalang kasiyahan, tungkol sa kung paano walang nakakaintindi sa kanya, tungkol sa kung paano niya nais lamang ang i pinakamahusay para sa mga bagay na, ayon sa kanya, hindi alam ng mga kabataan kung paano pahalagahan. Ito ay pagkatapos na ang Tia, na may kalmado na nagyelo sa hangin, iniwan ang kanyang pangwakas na pangungusap. Gian, sa susunod na magpasya kang magnakaw ng isang bagay, maiwasan ang dalawang bagay, pag-post ng mga larawan sa social media at pagtatapat sa krimen sa telepono. Ito ay isang kakulangan ng propesyonalismo. Bumalik sa bahay, ibinalik ni Tia ang bawat piraso sa lugar nito, hindi bilang isang dekorasyon lamang, ngunit bilang isang pagpapanumbalik ng isang memorya. Ang antigong orasan ay nakakuha ng katanyagan sa fireplace, ang mga kristal na kumislap sa glass cabinet, at ang kahon ng Karelian birch ay muling nagsagawa ng mga lihim sa dressing table. Nang bumalik si Dennis mula sa biyahe, agad na ang epekto. Sa kauna, unahang pagkakataon, ang apartment ay huminga ng kasaysayan, hindi lamang ito puwang, ngunit isang bahay na pinagtagpi ng mga thread mula sa nakaraan.
Humingi siya ng tawad sa pag-aalinlangan sa kanya at inamin kung ano ang lagi niyang alam, ngunit hindi kailanman nagkaroon ng lakas ng loob na harapin. May pattern si Jen. Dahil ako ay bata pa, hiniram ko ang mga laruan mula sa mga kapitbahay nang hindi ibinabalik ang mga ito. Bilang isang maisapat na gulang, pinasaya niya ang sining ng pagkumpiska na nakilala bilang isang kipabor. Mayroong palaging isang hindi magagawang dahilan, kailangan ng pag-aayos, mas mahusay na panatilihin ito sa akin, ito ay hanggang sa pagkukumpuni. Ang iskandalo ay may mahabang alon. Sinubukan ni Jean na tubusin ang kanyang sarili, mga cake, pilay na mga dahilan, sapilitang mga ngiti, ngunit ang tiwala, isang beses nasira, ay hindi maaayos na may asukal. Si Dennis, naman, iginuhit ang mga limitasyong hindi napagkasunduan, walang hindi ipinapahayag na mga pagbisita, walang pagkagambala, walang pansamantalang pautang. At si Tia, na wala ng pasensya sa kalahating salita, ay nagsimulang siyasatin ang bawat isa sa kanila. Pagkalipas ng anim na buwan, sinubukan ni Jean na ulitin ang trick sa isang kapitbahay na nag-aalok upang ibantayan ang kanyang koleksyon ng hard china. Isang reforma. Ang kapitbahay, mahusay na alam tungkol sa mga gawin ni Jean, magalang na tumanggi. Ang mga alingawngaw ay kumalat sa buong gusali, at ang kanyang reputasyon bilang isang i mapagkakatiwalaang tao, ay gumuho tulad ng isang bahay ng mga card. Samantala, ang koleksyon ng Lola ni Tia ay muling ipinanganak. Ang bawat piraso ay may isang kwento na sasabihin sa mga kaibigan sa tsaan ng hapon. Ang ika-negatibo labinlima siglo na orasan na nagkakahalaga ng isang kapalaran ay naging simbolo ng pagmamalaki ng pamilya. Ang bihirang serbisyo ng porselana ay nakakaakit ng pansin mula sa mga kolektor. Si Dennis, ngayon ay hindi maiiwasan, kahit na iminungkahing baguhin ang mga kandado, dahil, kasama si Jen, hindi ka maaaring maging masyadong maingat. Ang mga pagpupulong ng pamilya ay naging mga pagsasanay sa malamig na diplomasya, formal na pagbati, sporadic na tanghalian sa ilalim ng maingat na pagsubaybay. Makalipas ang isang taon, inulit ng kwento ang sarili sa isa pang kamag-anak. Sinubukan ni Jean na hawakan ang isang piraso ng alahas mula sa kanyang yumaong tiyahin, ngunit ang pamilya ay nabakunahan na laban sa kanyang mga trick. Mas malaki ang iskandalo at nawala ang kaunting kredibilidad na naiwan niya. Nalaman ni Tia ang isang aralin na hindi niya malilimutan, hindi hiniling ang mga karapatan, hinihiling sila. Ang kabaitan ay hindi kahinaan, at ang tiwala ay hindi isang blangko na tseke para sa mga nagbabahagi ng parehong apelyido. Nariyan pa rin ang koleksyon ni Lola, hindi tulad ng alikabok sa mga istante ng ibang tao, ngunit bilang isang paalala na ang pamana ay hindi sinusukat sa mga bagay, ngunit sa mga prinsipyo. Sa katapatan, sa paggalang, at, higit sa lahat, sa lakas ng loob na sabihin hindi kapag iginiit ng mundo na kunin kung ano ang sa iyo.